Nagpahayag ng pagkalungkot ang mayor ng Baliwag, Bulacan na si Ferdie Estrella dahil sa isang episode ng programang Abot Kamay na Pangarap kung saan naging katatawanan ang lugar nila sa palabas. Sa episode na ito, makikita ang pinagtutulungan ng karakter ni Lotus at ibang mga kasamahang preso si Moira Tanyag na kontrabida sa palabas at sinabihang Baliwag, Bulacan umano ito, na ang ibig sabihin sa madaling salita ay baliw. Ginanapan ni Jackie Blanco si Lotus habang si Pinky Amador naman ang gumanap na si Moira.
Nabubulok ka na ba, Moira?
Pepe! Ano yung narinig ko? Ah! Ay! Ano yung narinig ko? Wala. Ay, hindi. Guni-guni mo lang yan, Moira. Wala kang narinig. Wala kang narinig. Guni-guni mo lang yan. Not hearing anything.
Dito ka na paglalamayan.
Asan ka ba matanda ka, ha? Magpakita ka sa akin! Ano, patay ka na? Ha? Kaya minumulto mo ako? Asan ka ba, ha? Magpakita ka sa akin! Asan ka?
Sino kausap ni Moira? Sino yung Pepe? Ha? May kilala kang Pepe?
Ah, madam. Yun yata yung biyena ni Tanyag. Nasa I C U daw yun, sabi ni Chang Susan. Naku, mukhang lumuluwag na tornilyo nito.
Nagdedeliryo na. Akala mo may kaaway. Papunta na to sa Baliwag, Bulacan. Papunta na to sa Baliwag, Bulacan.
May tumatawa dyan sa... May tumatawa dyan sa labas? May tumatawa ba dyan sa labas?
Sa kanyang Facebook account, nagpahayag si Mayor Ferdie ng pagkondena sa irresponsableng paglalagay sa script para gawing katatawanan ang Baliwag, Bulacan. Sana umano ay magsilbing aral ito at hindi na maulit ang ganitong pangyayari sa ibang mga palabas at pagtatanghal. Ilang araw matapos ang post na ito, humingi ng paumanhin ang G M A seven kay Mayor Ferdie sa paggamit ng pangalan ng lungsod. Ayon dito, hindi nila intensyon na makasakit o hindi bigyang respeto ang Baliwag, Bulacan, kaya naman gumagawa sila ng aksyon para itama ang pagkakamaling ito.
Ano ang masasabi niyo rito?